Isang kandidato na naman ang pagpapaliwanagin ng Commission on Elections sa COMELEC. Naglabas ng bagong show cause order ang COMELEC laban kay Virgilio Bote na kandidato sa pagkagobernador doon po naman sa Nueva Ecija. Kasunod nito ng kanyang mga naging pahayag sa isang campaign event noong Abril 3 kung saan binanggit niyang nakaluwag ang kanilang kampanya dahil sa ang kalabang mayor ay nasa ospital at may malubhang sakit. Ayon sa COMELEC, ang nasabing pahayag ay posibleng paglabag sa anti-discrimination at fair campaigning guidelines, partikular na sa bahagi ng public ridicule ng mga persons with disabilities o PWD. Inatasan ng COMELEC si Bote magpaliwanag sa loob ng 3 araw kung bakit hindi siya dapat sampahan ng kasong electoral offense o madiskwalipika sa 2025 midterm elections. Ito na ang panglimang kandidato na pinadalhan ng show cause order kung saan kabilang tumatakbong kongresista doon sa Pasig City si Attorney Christian Ian Sia, Misamis Oriental Governor at reelectionist Peter Unabia, Mataas na Kahoy Vice Mayor Jay Manalo Ilagan na tumatakbong gobernador ng Batangas at ang tumatakbong gobernador na si Davao de Oro 2nd District Representative Ruel Peter Gonzaga.